Panalangin para sa pananalig sa Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aming dakilang Diyos at Amang makapangyarihan. Sa gitna ng mga hamon ng buhay, lumalapit ako sa iyo ng buong kababaang loob. Sa oras na ako'y nanghihina, Ikaw ang aking lakas. Kapag ako'y naguguluhan, Ikaw ang nagbibigay liwanag sa aking landas. Panginoon, palalimin mo ang aking pananalig sa iyo. Turuan mo akong magtiwala, kahit hindi ko naunawaan ang mga nangyayari. Ipaalala mo sa akin na ang iyong mga plano ay laging mas mataas kaysa sa aking mga inaasahan. Sa gitna ng takot, palitan mo ito ng kapayapaan. Sa gitna ng pagdududa, itanim mo ang katiyakan na ikaw ay tapat at hindi nagpapabaya. Tulungan mo akong kumapit sa iyong salita at pangako, kahit ako'y nadidismaya o nasasaktan. O Diyos, bigyan mo ako ng pusong may buong pagtitiwala sa iyo, isang pusong hindi natitinag ng unos, at pananampalatayang tumitibay sa bawat pagsubok. Salamat sa iyong katapatan at walang hanggang pag-ibig. Itinataas ko sa iyo ang lahat ng ito, sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.